Ito nga pala mga boss, yung in-order ko sa Shopee. Mag-upgrade tayo ng mga gamit natin para hindi lamang yung pagpapabricate o yung pagduduplicate ng susi at saka yung pagpapabricate yung mga nawala ang susi sa ignition switch at lahat ng klase ng mga nawala ng susi ay pwede natin lagyan ng susi. Ngayon ito naman mga boss, isang gamit para makapagbukas tayo ng mga sasakyang naiwan ang susi sa loob ng kanilang sasakyan, kahit pa ito ay mga magagandang klaseng sasakyan o modelo mang sasakyan. Ito yung binili kong ito. Magagamit natin ito ngayon. Buksan natin mga boss. Ito.
Andiyan na ukoy.
Magagamit natin ito sa pagbubukas ng mga sasakyan. Kahit pa anong klaseng sasakyan, mamahalin o upgrade. Papakita ko sa inyo yung mga bago. Mga bago kong gamit na gagamitin. Kulang pa ito. Pero ito yung inuna ko muna dahil meron akong mga ginawa na pangsungkit. Ito lang yung aking kailangan. Ito. Ito mga boss. Parang pambipi siya. Tapos ito naman yung pinangkakalang. Para yung gilid ng pintuan ay ating maiangat kahit mga 1 inch. Pag naiangat natin yun ng kahit 1 inch yung gilid ng pintuan, pwede na nating mabuksan yung sasakyang naiwan ang susi sa loob. Dahil ito parang pambipi, pinapump lang niya ito. Kaya niyang iangat yung pintuan kahit nakasarado ng mahigpit. Ayan mga boss, titestingin natin. Ayan. Ayan mga boss, halos 1 inch, mahigit pa 2 inch pa nga itong angat na to. Sinubukan ko nga ito sa isang mabigat na bagay, paa ng lamisa, tsaka katre. Inipit ko siya. Umangat, kaya niyang iangat. Tapos pasisingawin lang natin siya dito. Pagka ito naiangat na natin yung pintuan, isisingit lang natin to. Isisingit lang natin to sa pinto. Pag nakasingit na to, meron na tayong pangsungkit na gagamitin. Malalaman niyo yung mga boss, pagka gagawa ako ng actual vlog niyan, pabibilibin ko kayo sa mga sasakyang mabubuksan ko nito. Maraming salamat. Hanggang dito muna ang aking vlog.